Ayan guys, bumili kami ng mga bagong ano para sa kanila kasi nakakaawa yung mga kuting. Ang dami. Ayan, mayroon pang isa dun sa dulo oh. So tatlo na yung bibili natin para sa kanila. Ah, yun lang, kailangan ng alaga ano. Ayan, so mayroon din siyang hawakan. Yan yung hawakan. Hi, Ming! Palalabasin naman kayo pag ano. Baka mayroong ano no, kung ano, sa Imus to, baka mayroong gustong pusa dyan. Ayan. Pero yung marunong mag-alaga at taos pusong mag-alaga ng mga ganitong klaseng hayop. Na yung mapagmahal ng hayop. Hindi yung kakatayin ha.
Ikaw dire pod ka.
Oh, yung isa, nag-uunat. Siya talaga hindi na yan nakakulong. Aso lang, ayan. O, ayaw niya. Kasi marunong, itong isa na to, alam niya kung saan siya magsi-CR. Doon talaga sa CR yan yung magdudumi. So, mayroon na siyang ugaling ganun na natututo siya doon siya magdumi. Pusa na yun. Sus, yung isa naman, oh.
Duwa din iyang samad, dapit na sa ulo.
Sa ulo lagi isa. Oh, yan man yun. Yan man yung kagabi. Asan ikaduha?
Ha? Ah, sa iyang mata oh, dapit.
Ay, Ginoo.
Bawang sa iyang eyebrow.
Kinagat kasi siya kagabi, kawawa.
Bakit?
Ayaw ko na kay basinog.
Na dire naigo ang dire kini ang naigo sa ngipon ni Otto.
Ay, Diyos ko. Ano na lang. Kinagat siya ng yuto namin kagabi, nasugat siya. Ayan. Grabing alaga nitong mga to. Oh. Ito, isngutin, oh. Walang ligo, oh. Ito pa isa, oh. So, ganun karami ang ano, animal. Animals, ano, ay hindi pala animal, pet. Yung pet na ano, oh, yan, oh, tinan mo tsura, oh. Fergus, hi Fergus.
Say hi, Fergus.
Fergus? Fergus. Si Fergus at saka si Ray Ray. Ito naman yun si Yuto. Yuto. Hi, Yuto. Yuto, ba't mo inaway si Fergus kagabi? Yuto! Ba't mo inaway si Fergus kagabi?
Behave kayo si Ohio.
Ha?
Ohio, halika na kayo.
Ha?
Subukan natin itong mga malalaking ano. Halika na kayo, labas na. Subukan natin itong mga malalaking dragon kung magkasya.
Di ba kasya? Isip mo, ayaw lang nila ng ganun pag walang sapin. Kasi mahirapan sila sa ano eh.
Ay, Pergos. Bakit ikaw nandyan sa loob, Pergos?
Wala, hindi na talaga ano si Fergus sa loob.
Pergos. Sampo lang yan, Pergos.
Hindi na talaga ano pwede si Fergus sa sulod.
Buksan mo nga kung ano. Buksan mo nga kung... Tapos, wag mo siyang, ano, hayaan mo lang kung lalabas siya o hindi. Oo, oo, oo.
Pag ikaw naman, Buray Ray.
Marunong ka lang. Buti yan, wag niyong pigain kasi, okay! Taas kasi si Ray Ray.
Mas mahaba si Fergus?
Taas. Alam.
Saan lang day?
<laughs> Kaso lang masakit sa katawan yan pag walang ganito. Kailangan may mga sapin.
Palit ka katong mga rag nga katong kuan bitaw. Dili mo na klase.
Pwede. Pwede din si Ray Ray.
Hi, Ray.
Kuributan naman po si Ray Ray. Mabait na si Ray Ray.
Pwede din yan.